Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isinugod sa hospital si Black Rider star Ruru Madrid. Sa kanyang Instagram, ipinakita ni Ruru ang larawan mula sa emergency room ng isang hospital. Aniya, pagkatapos ng taping, kinailangan niya agad na pumunta sa ER dahil sa trangkaso. "Kinailangan kong dumiretso sa ER from taping. Dahil ilang araw na akong may trangkaso, masakit ang lalamunan at hirap magsalita. Sinabihan ng doktor na kailangan daw ng maayos na pahinga para sa mabilis na recovery. Meaning, pause muna sa trabaho,” Ayon sa post ni Ruru. Nalulungkot ang aktor dahil may mga commitments siyang naapektuhan. Ngunit kailangan niyang sundin ang utos ng doktor para mapabilis ang kanyang recovery. "Kanina, when I checked my phone, nakita ko ang isang post sa commitment ko today ng mga taong nag-e-expect po na makita po ako. At parang dinudurog ang puso ko na hindi ako makakapunta. Gusto ko po humingi ng paumanhin. Gusto ng isip at puso ko na makapagpasaya at mapunan ang trabahong naipangako. Pero hindi na po kinakaya ng katawan. Kailangan pakinggan at unawain ang kalusugan,” Paliwanag ng aktor. Sa kanyang postscript, binanggit ni Ruru ang pasasalamat sa kanyang nobya na si Bianca Umali. "May isang tao nga pala ang nagparamdam ng sobrang pagmamahal sa akin. Hindi ko alam kung nag-chills ako dahil ba sa sakit o sa kilig. Pero salamat sa taong sumalubong sa akin sa ER, nag-asikaso ng mga papers, nagdala ng pagkain, nagpuyat at nag-alaga sa akin. Mahal na mahal kita, Isadora, salamat sa napakasarap na pagmamahal na hinding-hindi ko ipagpapalit kailanman." Bahagi pa ng mensahe ni Ruru. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.